Aw, mga batang, kamusta na gaho kayo? Di na ho si Batang Igwa, may milulutuing torta, tortang sardinas at saka ho tortang talong yan. Ang ating sardinas ho, dalawang pirasong sardinas ho yan. Atin ho yung pisa-pisahin gamit ang ating tinidor, yan, ganyan lang ho. Pag yay durog na, isama ho natin yung kaunting sauce, pero huwag nyo ilalat yung sauce at masyadong madami. Naglagay lang ho tayo ng kaunti. Tapos yan ay ating haluin ng papagayan at papagayaon. At tapos ay ating titimplahan na ho ng ating mga panimpla, bawang, sibuyas. Tapos atin yung hahaluin, meron din ho yung kuwang, paminta. O, nasa na yung kabatang yung paminta, ay katagal mong ilagay, ay naiinay. Ayan ho, ang ating paminta. Lagyan lang ho ng tamang damay. Tsaka yung ating itlog, ilagay ho natin isang itlog. Halu-haluin lang ho natin ang papagayaan. Yan, batay, kabatang. At i- mag, nang maglahok-lahok yung ating mga ingredients. Pagkatapos na yan, ikuan, lagyan ho natin yan ng harina. Yung tamang dami lang ho ng harina para hindi ho sobrang labnaw, hindi sobrang lapaw. Depende ho na sa inyo. Yan, lagay yung kabatang. Tapos haluin mo yan ang papagayaan. Pag ayan yung na-mix na ho natin, eh, isi-set aside muna ho natin ayan. At uh, gagawin muna ho natin yung ating isa pang tutortahin ng ating tortang talong. Pero yung ating talong eh, naihaw ko na ho yan, isang talong. Ayan na ho, ang ating talong na inihaw. Ating lang din ho yung kwan, pipisa-pisain na gamit ang ating tinidor. Ayan, eh, pabibilugin ho natin. Ayan, para hong ganyang itsura. Pag bilog na hong ganyan, eh, ilagay muna ho natin sa isang tabay. At tayo ay magagawa ng ating panimpla diyan. Yan, isang itlog ho ang ating gagamitin. Pwede rin naman hong dalawang itlog kung kayo'y maraming itlog. Ang kay Batang napalagay isang itlog laang at wala na ho si Batang natitirang itlog kundi nag-iisa laang. Aray, ilagay na ho natin ang ating bawang at sibuyas. Yan, taktaki Batang diyan ng paminta. Tapos yan ay yung batay-batay, halu-haluin. Ayan, may lahok din pala hong cornstarch. Yan, ating cornstarch. At iyo yung batin batang. Tapos yung pag nahalo na natin ho ng gayaan, ay lalagyan ho natin yan ng kwan, ng kaunting asin. Kaunti lang ho, para naman ho hindi yan masyadong umalat ang ating tortang talong. O batang, katagal ganun yung asin. Nasa naga? Ayan, ayan na ho ang ating asin. Ilagay na ho ni Kabatang. Tapos yan ay ibubuhos na ho natin sa ating tortang talong. Ayan, ilagay ho natin sa ibabaw na yan. Pag nailagay ho natin diyan, ay tayo ay may pinainit ng kamantika na sa kawalay. Ay ate, tayo magpipirito na ng ating mga torta. Ayan na ho, ating mantikang mainit. Ilagay natin ang ating tortang talong. Ay yung natitirang sauce natin do sa tortang talong ay atin hong ilagay sa ibabaw ng ating talong. Ayan, ganyan ho. Pag ayan ay luto na, ating balikain. Pag nabalik ho natin yan, ay Hahanguin na yan ni Kabatang at isusunod naman ho natin tortahin yung ating tortang sardinas yan. Hinango na ho yan ni Kabatang at ilinipat sa isang pinggan. Yan, susunod naman ho natin iprito ang ating tortang sardinas. Ganyan lang ho. Naglagay lang ho si Kabatang ng ganyan. Pag ayan ay alam nating luto na, abay atin naman hong babalikin yan. Ganyang itsura ho. Tignan ninyo. Ang ganda ho ng kulay. Tinagilid pa ni Kabatang nang maabot ng mantika yung ating tinutortang sardinas. Yan eh, si Kabatang ho ay nakagawa ho ng apat na tortang sardinas sa, doon sa ating tinimpla kanina. Dalawang sardinas ho yung ating ginamit, tsaka ho isang itlog. Yan, pag alam na ho natin luto na yan, hanguin na ho natin na yan. Yan, katulad doon na yan. Ay, aray, murang pang-ulam lang ho. Baka gusto nyo gayahin. Aray, nagsatorta ho tayo ngayong araw na ito. Oh, tingnan nyo, yan, oh, kagandang kaganda. Nakagawa nga ho tayo ng apat na tortang sardinas, isang tortang talong. Di gahoy kasarap na rin yung ulam. Bago si meron kayong ketchup, ay, panalong panalo ho, aray, ay. Di gahaw, maraming salamat sa inyo mga kabatang. Bye-bye.